What's up, mga kagenggeng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay magpapalaro tayo dito sa SM City San Pablo. Let's go! Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas?
Eagle.
5 pesos. Hi ate! Ano ang pambansang kasuotan ng Pilipinas?
Baro't saya.
5 pesos. Yeah, bus. Bus. Ano ang pambansang sasakyan ng Pilipinas?
Jeep.
Eh. Hi ate. Ano ang pambansang tirahan ng Pilipinas?
Wala akong idea, sir.
Par, ano ang pambansang puno ng Pilipinas?
Nara.
Nara? 5 pesos. Yo, yo, yo. Ano ang pambansang sayaw ng Pilipinas?
Ah, selos.
Selos? Sige nga, sampol nga.
Ang puso ko'y nagdurugo.
5 pesos. Sikat na si Bubot dito sa SM San Pablo. <laughs> Nahuli kami, scandal man.
Bubot daw, malakas.
At dahil sa pagkahuli ni Wubot, ay nag-meeting na ang gang kung paano ang aming gagawin. Bawal pala guys mag-content dito sa mga malls nang walang consent sa kanilang office. So in short guys, kailangan natin ng permit once na magko-content ka sa mga malls. Dito tayo sa SM San Pablo and may bago, no? Si Kawuwut nahuli ng ano, nahuli ng guard. Bawal pala dito yung nakabra. And kakalaya lang niya. Then, yo, Pau Pau.
Yo.
Ano ang pambansang awit ng Pilipinas?
Lupang Hinirang.
5 pesos.
Malakas, teka lang.
Jaylin, Jaylin. Ano ang English? Ano ang English sa kulangot?
Ano?
5.
Ano nga ba yun?
Asin!
4.
Asin!
4. 3.
Asin na binilot.
Eh, Buruks, Buruks, pare. Ano ang English sa pusod?
Pusod?
Oo, pusod.
Ewan.
Eh.
English sa nahuli.
Walang magbabago, tuloy ang kaso.
Ay, sandali, may tanong ako sa'yo. Ano ang English sa noo?
Forehead.
Eh, 5 pesos. Yo, pips, yo, pips. Ano?
Oh, bubod lang, malakas.
Oh.
Oo, nahuli.
Ah, ano ang English sa kabet?
Wuwut lang malakas.
Ano English sa kabet?
Mistress.
<laughs> Ano daw sabi?
Away ng asawa.
Oh, eh. Okay, Yuri, Yuri. What is the study of living organism?
Science.
<laughs>
Hindi ko alam. Biology.
5 pesos! At hanggang dito na lang ang video na to, mga kagenggeng. Maraming salamat sa lahat ng nanood. At kitang-kita nyo naman, talagang napakaangas pa din namin kahit pauwi na kami. At kahit nahuli si Wuwut, mga par. At bago kayo umalis sa video na to, ay huwag niyong kakalimutang mag-follow sa aking Facebook page account and sa YouTube channel. Hanggang dito na lang ang video na to. Hanggang sa muli. Paalam!